So, what's up mga amigos? Welcome back sa ating munting channel at magandang araw sa lahat. So, for today's video ay magluluto tayo ng lambay. So, ganito pala technique sa amin, no, kung pagluluto ng lambay. So, pinapayal namin to para pag bukal niya, maluluto lahat. So, ito lahat yung lulutuin natin mga amigos. So, yan lahat na pinapayal ko na lahat para pag salang nito, maluluto lahat to. So ito pala lahat to. Mga 5 kilo to mga amigos. So yan. So sa technique pala nito mga amigos, kailangan pala nating patayin yung lambay para hindi maputol yung mga niya, galamay niya or yung sipit niya. So kailangan nating patayin or iano natin sa tubig para mamatay. So dito mga amigos, sinalang ko na yung lambay natin mga amigos para maluto na. So ito na lahat mga amigos, oh. Ito yung lulutuin natin na lambay. So ito, lalagyan ko ng konting asin. Pagkatapos lagyan ko rin ng konting bitsin. At yung ano natin mga amigos, final mga amigos, ay lalagyan natin ng Sprite. So ito yung nagpapasarap mga amigos sa lambay, lalo na pag kulo niya. Kailangan natin isalang to ng isang oras.
A few moments later.
After natin isalang ng isang oras mga amigos, ito na, luto na yung lambay natin mga amigos. So malalaking alimasag. So alimasag to sa mga Tagalog mga amigos, no. Lambay ito tawag sa amin sa Visayas. So ito yung mga niluto natin lahat. So napakasarap nito mga amigos, lalo na pag nilagyan ng Sprite. So ito, ihahao na natin mga amigos para ano natin sa lalagyan. At kung bago ka lang napadaan sa aking channel mga amigos, paki-follow naman and subscribe sa ating channel, sa ating Facebook page, paki-follow at paki-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat mga amigos. Babas!